Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, nagparamdam na ang first effectee ng P B B Gen eleven na si Therese. Kaya ito na ngayon, nandoon siya, nagpa-picture sa labas ng bahay ni Kuya. Parang talagang lagi yan, paglabas ng mga housemate, ang unang pinapicturan ay ang labas ng bahay ni Kuya. Ayan, na-miss din ng mga fans niya itong si Therese. At syempre, nagpasalamat si Therese sa mga sumuporta sa kanya na hanggang ngayon sinisigaw pa din na ibalik itong si Therese sa loob ng bahay ni Kuya. Mag, sana daw magiging wild card itong si Therese. Sana magkita-kita din sila ng kanyang mga fans, mga Team Therese dyan. Alam ko, makipagkita dyan sa inyo si Therese. Pero ito naman si Jarren, na-miss na daw, ang empty na daw ng bahay pag walang si Therese sa loob ng bahay. Pero sabi ng ibang fans, medyo galit kay Jarren kasi isa si Jarren sa nag-nominate kay Therese para mapalabas ng bahay ni Kuya. Ano nga ba talaga? Basta excited tayo para kay Therese. Malay natin, unang labas niya, siya pa ang sisikat. O, diba? So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!